Actually, kaya ako nasa sa piggery. Nag-graduate kasi ako ng animal husbandry. Yung kasi ang course ko na natapos. Start ako ng piggery, uh, I think siguro mga fifteen years ago. Sa ngayon, ang base doon sa aral ko, mas mainam na mag-alis ako ng anim na buwan na ang timbang napapaabot ko kuminsan hanggang one twenty. Kasi ang tingin ko, mas maganda ang kita kaysa doon sa magbenta ako na ang timbang ko ay nasa eighty, ninety.
Malalamang malusog ang isang baboy kung mabilis ang paglaki nito, maganda ang mga sukat at mabibilog, gayon din sa kanilang balahibo at balat. Matapos alagaan ng ilang buwan ang mga baboy sa piggery, ito ay dinadala na sa slaughterhouse kung saan dito sila ay kakatayin upang dalhin sa palengke para ibenta.
So far, uh, ang slaughterhouse ng Balagtas na lang po ang public slaughterhouse sa buong Region three. Na yan po, ayan, bago ho lagyan ng o ipahinga ang baboy dito, kailangan po linis na at na-disinfect pa.
Pagdating ng baboy sa slaughterhouse, ilalagay ito sa holding pen o resting area to maintain quality meat.
Pagka po lumabas dito ang baboy, pagka po nakatay na siya, tinatatakan po natin ng N M I S. Ibig sabihin, dumaan sa quality control.
Saan pa nga ba tutungo ang malulusog na baboy na yan kundi sa lechonan? Tara na at bisitahin naman natin ang Tibay's Native Lechon na matatagpuan sa Obando, Bulacan.
Ah, ito pong business na ito sa mga magulang ko pa, pero nung ako na mag-handle nito, ay nung pong nineteen eighty.
Ang lechon ni Katibays, namana pa niya mula nung nabubuhay pa ang kanyang mga magulang. Dinadayo ito mula pa sa probinsya, sa ibang probinsya, sa Maynila.
Pagka sa ano yung lasa niya, natural-natural, wala yung walang lansa.
Ang lechon po ni Tibay ay number one po, lalo lalo na, nasabi na po yung sarsa pa lang ay ulam na.
Bali ako taga Zambales, tapos napangasawa ko ay taga rito. Ang sisiw namin ay nanggagaling dito sa Bulacan. Bali naalagaan namin doon, nagsimula kami siguro mga one hundred, tapos naging one sixty, tapos naging two hundred. Doon po yung pinakamalaking alaga namin sa Zambales. Ang kaso po eh, ano, napakahirap ng mar- marketing sa Zambales. Masyadong hindi ganun kalakas katulad dito sa Bulacan. Kaya naisipan namin asawa ko na lumipat kami rito.
Unti-unti ay nakapagsimula silang makapag-ipon hanggang makapagtayo na sila ng manukan na naglalaman ng isang libong manok.
Ito yung lahi ng manok na Cubs. Na ito po lang, ito lang ay ang buhay ay forty-five days lang.
Nag-start kami dito uh, two thousand nine nung mag-retire ako sa construction. So, inunti-unti ko siyang i-develop ng lupa na ito. Yan ang hilig ko, farming eh, no? Itong itik. Lesser yung risk. Kaya lang, kailangan naman yung ano, yung talagang intensive care sa kanila. Before, nasa ten thousand na yung alaga namin.
Naglagay na rin sila ng balutan bilang dagdag na business mula sa kanilang pag-iitik.
Well, sa ngayon, ito yung aming balutan. Uh, lahat ng uh, harvest namin, everyday harvest, ipunin yan. And then, pasok lahat sa balutan. So, as of now, ang capacity nito nasa near one hundred thousand eggs. Ito yung aming layer. Ito yung uh, napili kong uh, uh, type ng kulungan. Uh, medyo labor intensive siya, pero minimal yung gastos.
Nag-start yung farm fifteen years ago. Uh, naisipan kong magkambing dahil dun sa pag-aakala ko noong una na medyo matipid ang pagre-raise ng kambing. At uh, true enough, matipid naman talaga compare sa baboy. Una bumili eighty na native. From that, uh, naging two hundred yun.
Merong dalawang uri ng kambing sa kanilang farm. Una ang tinatawag na Boer for meat purposes at ang tinatawag na Anglo para naman sa gatas.
Sila ay nagbibreed at nagsusuplay sa mga kooperatiba na gustong magparami ng kanilang alagang kambing. Nagsusuplay din sila sa Kalinga, Isabela, Ifugao, Baguio, Ilocos, Dingalan at halos lahat ng lugar sa norte.
Sumali kami sa Goat Congress. Nanalo kami sa Boer at saka sa Anglo. Best in Doe sa Boer, Best in Doe in Anglo. Ah, nanalo rin kami sa AgriLink. Ah, kung may competition ngayon darating na October, sasali kami.
Sang-ayon sa Animal Population Survey ng Provincial Veterinary Office, ang broiler chicken ang may pinakamaraming populasyon sa sektor ng paghahayupan kung saan umaabot ito na higit sa tatlong milyong manok sa lalawigan sa loob ng isandaan at dalawamput pitong commercial poultry farms, habang isandaan at animnapu't siyam naman ang bilang ng commercial piggery farm.